Dai na nakapalag pa ang sarong tulak ning droga sa ikinasar na drug buy-bust operation kan personahes kang Iriga City Police Office sa Zone three, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Alas nuwebe trenta ning banggi kang nakalihis na Lunes, Enero otso. Pigbisto kang otoridad ang sospek na si alias Pam na pigkukonsidera man bilang street level individual sa nasambit na lugar. Na-recover kay alias Pam ang labing-sais na pidasong transparent plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na kinse gramo o siyento dos mil pesos ang street value. Sa banwa naman kan Goa kan parehong probinsya, nasa kote man kang otoridad ang sarong tulak ning droga sa Zone one, Barangay Tagungtong. Makalihis na magpositibo man sa ikinasar na buy-bust operation kang kapulisan, alas nuwebe singkwenta ning aga kang nakalihis na Domingo, Enero siyete. Na-recover sa sospek ang trentang plastic sachet laog man ang pigtutubodan na shabu na may gabat na onse punto sesenta y singko gramo o setenta y nuwebe mil doscientos dos pesos. Sa Masbate City, dai naman nakapalag pa ang sarong lalaki sa ikinasar naman na operasyon kang P N P sa Boulevard Extension, Barangay Espinosa, alas sais trenta y singko ning banggi kang parehong aldaw. Pigkukonsiderar man ang nadakop na sospek na sarong street level individual. Na-recover sa posisyon kan sospek ang twenty pidasong transparent plastic sachet na may gabat na dose gramo o ochenta y uno mil seiscientos pesos ang street value. Sa syudad naman kan Legazpi, dakop man ang twenty-five anyos na si alias Wakwako kan Barangay Dapdap sa ikinasar na buy-bust operation kang Legazpi City Police Office sa Barangay twenty-four Rizal. Alas sais trenta y siyete ning banggi kang nakalihis na Sabado. Na-recover sa sospek ang sarong heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na shabu na may gabat na siyete gramo kwarenta y siyete mil seiscientos mil pesos ang street value. Apwera sa droga, na-recover pa sa sospek ang sarong kalibre trenta y otso badil.
Most of the time, uh, dahil snappy po yung mga operative natin and madali nilang ma-monitor ang movement kung pasain and dai ta matatawaran na sa indang effort kung paano nila ini ma- ma-monitor or ma-surveillance ba kung sa mabagsak, si sa masakay or uh, nasa sa indang diskartenan. But ang pinakamagayon is nakuha ninda ito and dai na po may makagamit na illegal drugs.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang pigkakatubang na asunto kan apat na suspitsado. Mantang kasong pagbalgar pa sa Akta Republika ten five nine one o Illegal Firearms and Ammunition Regulation Act ang idudugang na kaso para kay alias Wakwaku huli sa na-recover sa iyang badil.
No space for the dealers ng illegal drugs. Ta um, coordinated po ang satuyang mga P N P sa other law enforcement agencies, uh, sa mga personalities na pwede po na maglaog digdi sa Region five. And sa mga kababayan taman, make sure po na tabangan po nindo, nindo kami na mapuho na ining illegal drugs digdi sa komunidad ta. Ini ang saro sa kausa kang krimen na Yun ang pigbabantayan ta dai mangyari sa satuyang mga pamilya.
Mientras tanto, kang nakalihis na taon, nakapagtala ang P N P Bicol ning nine eighty-nine operasyon kontra iligal na droga, kung saan nakapag-aresto sinda ning one thousand seventy-six na individual, mantang ninety milyones trescientos sesenta y tres mil seiscientos singkwenta punto singkwenta y seis pesos o ninety million three hundred sixty-three thousand and six hundred fifty point five six pesos ang total na narecover na droga sa mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.